Yun guys, oh. Yung susian, putang ina, sinira. Tapos, ang balak gawin, irerekta siguro. Yung problema, hindi nila ma, matanggal yung ano, lock.
Seen Indian guy, black guy, like this this color, run this one today with Uber Eats.
Oh, yeah, yeah. Nagtataka ako, yung motor ko wala na sa parking niya. Dito kasi ako nakapark ko. Nandito na siya sa gilid. Putang ina, may nakialam ng motor ko. Ay, shit. Tang ina. Pinakialamanan. Ay, gagi. Balak nakawin yung motor ko. Bullshit. Buti hindi na nakaw. Ay, putang ina. Putol. Tang ina, ano? Ina. Tagas, tagas, oh. Tinumba pa to. Oh, wala na sa ayos. Dito kasi ako nakapark eh. Kaya pala nagtataka, ba't nandito na yung motor ko? Ayun guys, oh. Yung susian, putang ina, sinira. Tapos, ang balak gawin, irerekta siguro. Yung problema, hindi nila ma, matanggal yung ano, lock. Tingnan natin kung gagana pa yung ano, susi. Gagi, muntik na. Shit. Buti na lang talaga, hindi na nakaw. Putang ina, dito na tayo sa Australia, may magnanakaw pa rin. Ay! Thanks God, hindi na tuloy. Ito yung susi niya, try natin. Ay, putang ina, ayaw na. Ay, shit, ayaw na pumasok. Hmm? Ayaw nyo na pumasok. So, balak nilang sirain to para matanggal yung lock, kaso nakalock pa rin. Center stand muna natin. <clears throat> Yan guys, oh. Ito talaga yung binalak ko talaga. Kasi ito yung sa susian eh. Kapag ka kinonekta mo to, konekta natin ha. Rekta na to eh. Pag kinonek mo to, parehas ng gagana to. Ayan guys, naka, kinonekta ko na yung putol ng wire. Wala na sa susian. Gagana na to. Start natin. Start na, di ba? Wala nang susi yan.
Kasi nga yung susi nandito sa akin. So, binalak nilang sirain yung susian ko para matanggal yung lock. Yan ang problema. Hindi masira yung lock. Tinira ng ano to, Phillips screw yata oh. Sira eh. Gastos na naman tayo nito, pero kahit pa paano, maswerte pa rin kasi hindi nanakaw. Hindi na pumapasok yung susi. Yeah. Three. Yeah.
I, I believe you, but today, I today me, I seen Indian guy, black guy, like this this color, run this one today with Uber Eats.
Uh-huh. Oh, yeah, yeah. Yan, binalik ko na sa dating parking. Diyan kasi siya nakapark. Buta dito ko na nakita oh. Lebanese yata yung ano na nakausap natin. May tornilyo ako nakita oh. Para saan to? Eh, langis. Hindi. Saan kaya ito? Baka dito yan sa Binley. Ito, baluktot talaga yung manibela oh. Ginamitan ng puwersa oh. Tabingi na oh. Yan. Hindi na siya gumana. Nasunog na yung fuse nito siguro. Kanina gumana eh. Comment nyo nga guys, bakit na hindi na gumana? Ano bang sira? <clears throat> Naka-kill switch. Ah, naka-kill switch. Ay, starter yun eh. Hindi. Wala na eh. Hindi na gumana. Starter to eh. Clutch muna doon. Ayaw nang gumana niya. Baka ano. Tingnan natin yung fuse. Ayaw nang gumana tuloy. Fuse na dali nito. Kasi So yun guys, maswerte pa rin tayo kasi hindi nanakaw yung motor natin. Ayan. Binalik ko na siya sa dating pwesto. Kaso, hindi na siya umaandar. Tagal-tagal to bago magamit ulit. Kasi, order pa ako ng sasusian. Tapos handlebar. Tapos, ito, orderan ko na rin kasi nung sumemplang ako, naputol yan. Tapos, nung nag-inquire ako sa Bike Biz, sa dealer na pinagkuhanan ko nito, ang sabi sa akin, two months bago dumating yung parts na orderin kasi galing pa overseas. Eh, hindi na ako umorder, ginawan ko na lang ng paraan. Ayan. Kaso ngayon, kailangan na talagang umorder ng sasusian para maayos na ulit ito. Matagal-tagal to bago magamit ulit. Tambay muna siya. Siguro benta ko na lang din pagka naayos na. Gawa nung pa-expire na rin yung visa ko. So, walang kasiguraduhan dito sa Australia. Kaya kailangan na sigurong i-let go. Ayusin ko muna. Sariwa pa to. two thousand odometer pa lang eh. Tayo nyo naman, makinis pa. So, yun lang muna. Maraming salamat sa panonood.